Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, NTF-ELCAC nagbabala sa posibleng extortion activities ng CPP-NPA sa mga tatakbong kandidato. Bahay ng sekretarya ng isang vice alkalde pinasabugan ng granada sa Maguindanao del Norte. Suspect sa pagpatay sa mag-asawang negosyante sa Zamboanga City, arestado sa Basilan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagpaalala ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC sa mga kandidato sa darating na May 12 elections na huwag magpadala sa extortion demands ng Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA. Ayon kay NTF-ELCAC Executive Director Undersecretary Ernesto Torres Jr., mahalagang tiyakin na magiging malinis at tapat ang eleksyon at hindi ito madungisan ng pananakot at pangingikil ng mga rebeldeng grupo. Kinondena rin ni Torres ang pinakabagong extortion directive ng CPP na anyay walang kakayahang ipatupad ang kanilang mga plano dahil sa patuloy na paghina ng kanilang armadong puwersa. Mula sa 89 Guerrilla Fronts ng NPA, isa na lamang umano ang natitira kaya't hindi na nila kayang impluwensyahan ang mga komunidad na nakikinabang na ngayon sa programa ng gobyerno para sa kapayapaan at kaunlaran. Tiniyak din ni Torres na patuloy na poprotektahan ng Armed Forces of the Philippines o AFP at Philippine National Police o PNP ang halalan laban sa anumang pagtangkang manipulahin ito ng communist terrorist groups. Sugatan ang sekretarya ng Vice Alkalde ng Parang Maguindanao del Norte matapos hagisan ang bahay nito ng pampasabog habang natutulog ito nitong Biyernes ng madaling araw. Kinilala ang biktima na si Ira Abedin, sekretary ni Parang Vice Mayor Adnan Biruar. Agad namang isinugod sa pagamutan si Abedin na nagtamo ng shrapnel wounds sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ayon sa pulisya, hinagis ang granada mula sa bintana ng kanyang kwarto habang mahimbing na natutulog ito. Sinisikap ngayon ng mga otoridad na makakuha ng CCTV footage malapit sa bahay ng biktima upang matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect at kung ano ang motibo sa insidente. Arestado na ng mga otoridad ang suspect na sangkot sa pagpatay sa mag-asawang Faiti Bara Loong at Bayrivalia Loong sa Barangay Buwalan, Zamboanga City noong Miyerkules, January 22. Ayon sa pulisya, kinilala ang suspect na si Rolando Humawan, 61 anyos at nahuli kahapon sa Calvario Village, Isabela City, Basilan sa pamamagitan ng koordinasyon ng Zamboanga City Police Office at iba pang law enforcement agencies. Matatandaang binaril ang mag-asawa malapit sa isang construction site na kanilang binisita kung saan maswerteng nabuhay ang 4 na taong gulang nilang anak. Matapos ang nangyaring insidente, pinag-utos ni Zamboanga City Mayor John Dalipe ang hot pursuit operation laban sa suspect dahilan ng agarang pagkakahuli nito. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.